Oh, kain tayo ng ating agahan. Thank you so much. Okay, for watching my vlog today. God bless po. Kain po tayo. Meron po tayong paksiw na tiaw. Ayan. Pinamara nga paksiw nga tiaw, guys. Oh. With ano, kilala nyo ito? Laing. Kuan, parok. Gaway nga hinatukan na may harang. Oh. Kain-kain tayo dyan. Mga ano, buhay probinsya. Pagkain ng mahihirap, paksiw at gulay na laing. Thank you, Lord, for this blessing in Jesus' name. Amen. Boy, butayin daw ko ng rice.
Okay.
Ano na nagbibinuto nga da?
Boga.
Aw, nagimaralan ta ka.
Mm.
Ang may da nagpapabuto. Pasko na kasi may daliwat na nakikinanta nga bagat nagyayam-yam.
Ano ganda?
<laughs> Pangaon.
May background music pa kita.
Enough na. Thank you.
Oo, huti.
Pangaon kita. Paksiw. Natiaw. Na may ano, paraok o gaway nga hinatukan o laing na may sili. Pangaon. Dito yung mga anak namin. Yung kay Papa, ano yun, nagulay. Ito, ang tawag nito.
Langka.
Langka. Mm.
Hindi mo matamis.
Tamis. <laughs>
Nasing ka lang ka.
Mm-mm.
Ginutan.
Pero dito burutangan kuan be, sinimsiman. <clears throat>
Pangaon. Mahaw kita. Bagan matabang manan era ko.
Ato papa nga to ako ano.
Pero match lang sa ano.
Kusina.
Guys. Match lang sa ano nila. Sa paksiw. Laing. Mm.
Marang eh.
Mm. Harang. Ay, suda.
Okay.
Mm. Harang-harang ka.
Marang harang la.
Mm. Ah, nakagat man. <laughs> Nakagat ang harang. Kain po. Ano?
I don't taste harang.
Mm. Sama-sama.
Maulan po guys. Grabe yung ulan dito.
Pait. Pait.
Mm. Mm.
Ngaranga kaya na.
Maharang ito. Kaang <laughs> rice. Mm, pa. Masarap pa yung tiaw na paksiw.
Ah.
Mm.
<laughs> Ngaranga ka daw.
Sasamsam ko pa.
<clears throat> Kala mo di rin maharang ah.
Hindi maarang.
Mm.
Nangara, nangaranga ka ng
May tanim kasi kami na ano, puno ng sili. Nagtanim talaga kami.
Marang, hain. There's no spiciness.
Mm. Nakagat-kagat na sarang.
sit boy kay kaon ang harang.
Harang iton be. Kay tititot.
Waray kuno.
Light work, no erection.
Hmm?
Light work, no reaction.
<laughs> Maharang. Ayos. Nakagat ang harang. Nung mga, yung dalaga pa ko guys, yung mga pinsan ko, ito yung trip namin. Papaksiw kami, tapos parisan namin guys ng ano, laing na gulay. Gaway, ah, hatukam. <clears throat> Kun baga hadulag nun, parok. <laughs> Parok. Siring pa, dagmay. Mm. Mabuti yung lalaki kong anak kumakain ng parok. <laughs> Gulay nga ano oh.
Sili lang hinahanap niyan.
<laughs>
Gusto niyang maanghangan.
Marami kasi akong gagawin ngayon. Maraming asikasuhin. Kaya almusal muna tayo bago tayo gumawa ng mga gawain. Para may ano tayo guys, may lakas guys.
Light work, no reaction.
Maharang?
Nangarangan na. <laughs> Hmm, ano, ano?
<laughs>
Light work, no reaction.
Eat, brother. Thou shall not cry.
Mm. Kain po. Pamahaw. Pagkain probinsya.
Makadto din is Buya Thailand.
Korea.
Japan.
Magko-Korea.
<laughs>
<laughs>
Thailand ganin Korea amo magpakiharang.
Vietnam gihap.
Mm.
Liso. Mapait ka. Mm.
Maharang ito.
Pag liso, mapait. The seed is very bitter.
Thank you so much for watching. God bless po.